So ayun guys, so pinalitan ko na siya ng battery bracket. Yan, pinalitan ko na. So yun yung tinanggal ko. Ito, sira na kasi. So pinalitan ko na siya. Kung mapapansin nyo, sira na siya. So ito yung pinalit ko. Tinanggal ko lang. So yun, ikakabit ko rin siya. May mga belt na yan. So yun, dito sa trabaho namin, dapat hindi lang welder yung trabaho mo na ano, matuto ka rin magmekaniko. So yun. Pagkatapos nito, ang gagawin ko naman, pagkatapos itong maikabit ko na yung battery, ang gagawin ko naman is ano, uh, U P D naman. So nakaabang na yung mga bracket. Pati dun sa kabila, nakaabang na yan. So yun. Hindi lang welder yung ginagawa ko, ginagawa namin dito. Hindi lang pag-welding, pati din pagmimekaniko. So yun, konting update lang mga lods. Thank you.